<clears throat> Magbibinondo ang mga itoy. Yan po.
Akala ko si Daisy.
Sino po? <laughs> Gawin bulilit, gawin bulilit. Sana hindi umulan.
Tara, let's go, hi!
Hi, vlog.
Daanan ko na lang, hi, vlog! Hi to your vlog!
Hi to our vlog.
Hi to your vlog! We're leaving na at BGS compound.
In a jet plane.
Yeah.
Yeah.
We're going to Binondo!
Binondo with a V.
With a V.
<laughs>
Ako na naman lahat yan, June.
Yes!
Oh my God! It's raining now over there.
Ayan ang mga magbibinondo. Akala mo walang LPA. Push lang.
Hindi na po.
Kagat lang man si Sky.
Hindi.
Yo, what's up? Andito kami.
Yes!
<laughs> Sa maglalakbay kami, pupunta kami sa Binondo.
Yeah.
So, kasama natin yung mga Chinese friends namin dito.
I witness.
<laughs> I witness pala.
Nakamotor ka?
Magbo-booking yan siya, oh.
Malapit, malapit sa
Church kasi, pagbaba doon.
<laughs> Sige, Ma'am Shi, i-ano mo, sabihin mo yung itinerary natin.
Hindi ko, kasi ganito. Ano kasi, ganito yan. Pagka, totoo,
Kaya nga eh, hindi namin alam eh, ano ba, paano ba?
Yung alam ko, yung pagbaba ng Binondo Church, lalakarin lang yun.
Oh, alangan namang gumulong tayo, di ba? Oh, tapos?
Eh, ano na lang, maghanap na lang tayo kung saan ang ano.
Bakit di sumama si Sheila?
Hello.
Dixie?
Dami siyang dala. Nagre-ready siya kasi parating na yung jowa niya.
A few moments later.
Makatawid.
Bobo man tricycle, hoy!
Ang huling kalahok.
Saan ako niliko?
Mangisot ka man dong. Nano ba kay type kanyang iba ano kwan ba?
Sabi ko sa kanya, diretso lang. Liko-liko siya dyan lang. Bahay ko ikaw niya.
Magbook na. Binondo ano? Ay, sa Binondo Church dong.
Binondo Church.
Binondo Church. Ito po yung bida sa Panday. Ayan. <laughs>
Sino
Mauna na sila. Bye-bye, bye-bye.
Oh!
Uy!
Oh!
Uy!
Oh!
Uy!
Bye, guys!
Asan na yung sa inyo? Ayan, yung pula.
Pataka dong, six-seater yan, oh. Yan ka sa sabse.
Mas marami kasi ito tinanggap na lang nila.
Hindi! Hindi! Tita! Bye!
Bye. Pati kotse nyo pula, ah. <laughs> Wala ba siya po?
Church kayo ah.
Di po namin alam kung Binondo magba-Valentine's. Bye.
Umalis ng mga maiingay. So, ang naiwan dito, ito yung mga mababait, katulad nito.
Yan, yung bida sa Wakin Po.
Yan, tapos ito, yan, mga mababait, mga naiwan.
Yan. Nag-booking ang itoy ng 6-seater na Vios, o di ba? Pataka. Ah, kapoy.
Yan.
Peter Rosillo. Ang kulit ang kulit ng Vios, no?
Parang ano,
Kaya nga.
di ba ang Vios 4 lang yun?
Oo.
5 hours later.
Ate, charot lang. 70,
Nakasakay ng mga itoy.
Gcash ako, te. Wala akong card.
Ano, tuloy mo. <laughs> 7.
78.50. Akin na, akin na.
78?
78 na lang yan. Bawal ang butal.
Magbigay na kayo.
Masama.
850?
Ah, 78.50.
Kami bayad only, ano, sakto. Bawal butal. Kasi sa kami pamahiin, bawal ganon.
Diyan ako madalas kumakain ng ano, ihaw. Oh.
Naniningil na siya, oh.
Ay, di magbigay ka ng 100. Ah!
Gulo-gulo niyo.
Naniningil na si ano.
Ako'y maniningil dahil wala din akong pamasahe.
Ikaw,
Oo nga.
Oh.
Di ba sinuklian ko sila?
Kaluoy man si Itoy, oh.
20, 20, 20, 20. Sinuklian ko silang lahat.
Oo.
O, yun na yung ano, bayad.
Sinuklihan ako nagbigay ng sukli.
Pamasahe pa lang yan, guys. Paano pa kaya pag tuition ng bata yung inaano nila? Kawawa man yung bata, hindi maka-enroll.
Paano mangyaring
Ano man kayo?
5 hours later.
Welcome to your vlog! We're here now
Ang tagal nyo.
at Binondo Bites.
Oo, ang tagal nyo sobra.
Ano yan?
Oo nga.
Ma'am, sinagutom na ikaw?
Medj lang.
Ano yan?
Ah, this is, ano nga to? Xiao, ay, ito yung gusto mo.
Binondo Bites, yeah.
Talaga? Siyang lungbaw?
Xiaolong.
May 30 pesos daw ba kayo? 20, ito. Kasi magpapapalit pa daw. Ito na, be. 30. Ah, 30. Dong, 10 piso. Wala akong 10 piso. 10 piso.
Wait lang.
Ito pa, tikman nyo to.
Your vlog.
Akin yung pala.
Order ako, hindi naman pwede, pila ulit.
Sa'yo.
Okay na yan, okay na ako, natikman ko na. Okay na.
Apat kapraso lang muna yung mga bato.
Kal.
Go, go, guys!
Nakatikim ka?
Anong tawag dyan, sir?
Ano?
Xiaolong Bao. Xiaolun.
Ito yung sinasabi mo.
Oo nga eh. Napaso yung bibig ko.
Anghang kasi. Ito lang. Anghang, no? Tapon mo dyan.
Baliw!
Okay, next food trip station.
Ano naman? Atin ba yan?
Next food trip station.
Feeling rich. <laughs> Feeling
Feeling yummy. <laughs> Feeling rich. Feeling
Feeling...
Hindi pa matry yung malaking siopaw?
yummy. Ha?
Welcome to your vlog.
Welcome to your vlog.
Vlogag!
<laughs> Anong oras na puro welcome pa din ah.
Hi!
Parang naulan na.
Ulan?
Kaya humahawak ako sa inyo eh.
Kay Madura man.
O, di ba? Pinipilahan din niyo ang Lord's Stall.
Meron tayong tour guide.
Kaya nga eh, sa rap nga sabi ko, galing ka ba dito?
Eto may Baker's Street. Ano yan? Egg tart.
Oh yeah. Ang plano ko kasi, kaso wala magbablog sa
Egg tart.
Ano ni Lorna?
Bread.
Saan pa yung may mga malalaki Mag-ano lang tayo, tikim
Mini mahu roll.
Share,
Hati lang kami ni Eileen.
talaga, no?
Share, share, share na lang. Share na tayo, boy.
Hi! Welcome to my vlog! Welcome to my 3 for 100 Mongo Donut.
Yes?
Ubi Donut.
Yes. Yes.
Fruit cocktail donut. Ay, cocktail lang pala. Shakoy Bitcho Bitcho. Mini Mahu Roll.
Wow, perfect.
Actually, ang binili namin, Mini Mahu Roll because of chicken.
Oh.
Chicken.
Yan ba yun?
Isang kainan lang sa'yo, Dong.
Anong bibilin mo, Ma'am Shi?
Titingin ako.
Hi, welcome to Zalazar Bakery. Pangatlong bakery na namin to.
Talaga?
Oo, parang trip lang namin kumain ng kumain.
Puro, puro bakery?
Yeah. Una namin yung Engbitel.
Mm.
Ano kaya pangalawa pa lang pala. <laughs> Flavor.
Munggo and baboy. Munggo and baboy. Ilang points ba?
Kaya meron ako dito juicy.
Lods, ano yan, Lods? Huwag mo ibag. Joke lang, be.
May hinahanap ka ba, sir?
Dong. Jelly. Paborito mo to?
<laughs> Free taste?
Yogurt? Yogurt kasi na.
Eh, ano man to?
Ay, yogurt. May yogurt na. Pinabili ba si ma'am?
Oo. Parang ano? Ayaw nga, may
Kala ko kasi uulan. Electric. Meron ko sa bag. Tignan mo.
A few moments later.
Granada. Ayun na yan. 250 isa.
Wala kang fruit sa inyo.
Yan ba yung pomegranate, Ma'am Shi?
Try natin, buksan natin.
How much ang isa?
250.
250 pesos.
Ay, ganyan talaga yun.
Hindi.
Go mo na, Luz. Di ba crave mo yan last year pa? Last year niya pa yung group. Sige, try natin.
Yeah.
Ito yung mabolo.
Talaga, parang hindi naman ito yung nakita natin doon.
Wet man to, dong.
Ano yan, yata?
Peach yat, peach to, peach. Peach.
Magkano sa orange?
Peach yan, peach.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ano yan, ano yan?
Peach. Ito peach, ah. Look. This is peach. Peach.
Peach.
Beach.
Peach. Peach.
Para makita.
Uy.
Teka lang, hinahanap ko yung ano ko, pera ko. <laughs> Ay, nakatago.
May ebidensya ba?
Ayun yung Granada.
Teka, oh, buksan natin to. Buksan natin.
Ano ba yan?
Pag pumutok yung bibig ni Ludi.
Oh my gosh, Ma'am, hindi ko pa natitikman!
Oo, tikman natin.
Finally!
Yay!
Yung may maliliit na
Pomegranate.
Pomegranates. That's pomegranate.
Ano nga yan kasi yun?
Yun yun eh.
Day, baling mahala, day, no?
Ay, Day, mahal talaga yan.
Magkano isang peraso?
50 talaga to.
Day, ang isa?
Ganyan talaga yan, Day.
Mahal yan dyan.
At least, na-try naman
Antioxidant din yan eh.
Kaya kasi Lodi umiiyak na eh.
Ay, ba't nagiging doktor
Andito yung accounting natin.
Ay, susunod tayo doon.
Ano yan, Ma'am Shi?
Pomegranate?
Spell.
Granada?
Ano? Diretso tayo doon?
A few moments later.
Let's take. Anong pala pangalan ng store? Chicken feet.
Wow, Adidas.
Chicken feet.
Adidas.
Adidas in Tagalog. Niluto siyang adobo. Asado.
Asado.
Ayun na lang, te. Mas okay yan. Asado chicken Yes.
Ito, sobrang lambot niya.
Wow. Welcome to Tikiman Channel.
Yes, Tikiman Channel.
O, tara, tikiman na.
Thank you po isa. First bite. Amen.
Bye.
Ay, kayo.
First bite. Gusto mo kayo rap? Tayo, Mr. Rap.
Masarap.
Masarap. Oh, masarap. Appear.
Diba?
Ang init.
Biruan yung ano, mga 50s.
Iba talaga pag mga 26 years.
Yes.
Yeah.
Try this one kay ate. Ano pangalan tindahan mo, te?
Germs?
Ken?
Ken?
Herms. Herms lang. Herms, herms lang.
Herms.
Try it. Mura lang po. Sobra.
Wow.
Sarap pa.
Wow.
Chicken feet.
Influencer. <laughs> Influencer.
Siya si Ate Herms and Spices.
Wow. Ayan po, Herms daw po.
Ano, Sergeant and Herms.
Ang daming entry ah. La.
A few moments later.
Hello, vlog.
Hindi na po namin alam.
Sabi ng doktor, walking is the best.
Wow.
But in 15 to 30 minutes.
Wow.
Bah, we're walking more than 1 hour.
For? Nasaan na daw tayo?
Saan ba to?
Ito na ang Lagusan patungong Lireo.
Hindi.
Ayan. <laughs> Encantadia. Si Rapi, pag tayo binenta nito.
Isa ka na lang naglalakad.
Ma'am Shi, huwag kang manguna, Ma'am Shi. Wala kaming pang BP, Ma'am Shi.
Say hi. Ano ba?
Hi! Hi to the vlog. Hi. Ano ulit pangalan ng binili mong prutas?
Hindi ko na maalala.
Atis. Atis daw.
Atis na.
Ayan na.
Ano daw? Malamig?
Malamig na daw. <laughs> Pag-check-in pa ah.
Check-in tayo, Char.
Okay.
No, don't be. I got you.
Ay, roof deck.
Oh! Ikaw din?
Hi! Welcome to your vlog!
Hello!
Ay, wait lang, nag-update.
Uy, kagahod man sila.
Diba? Esto. Ano? Gusto sa loob muna? Kakain kayo?
Mas maganda dito sa gitna.
Bakit alam mo to?
Eh, dito sila nag-date dati ng ex niya. Hala, mas gusto ko sa loob. Hindi ko kakayanin dito.
Malamig sa loob eh. Pero mas maganda yung ano.
Dito lang tayo, maingay tayo.
Yung view tsaka
Maingay kayo eh.
Maingay man si Rui doon.
May mga kumakain doon na ano eh, tahimik.
Oo, vlog.
Yan, halata mo kung sino yung mga tita eh.
Ayan. Ayaw nyo pang bumili ng balot kanina, ha? Diba? Nagpula-pula pa kayo, ha?
Oh, Marlene, doon ka. Ang ganda yung picturean. Di naman ba tayo buwan na? Hindi.
Happy 26 years.
Yeah.
Tuhod.
Happy 10 years. Happy 10 years anniversary sa BJS, Ma'am Shi. Kung makapost naman, di man, video man to.
Ay, hindi ba? Video pala yan.
Video man to.
Video, video.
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 Yeah, wow. Yeah.
26 years.
Parang hindi na tayo balik sa 20.
Happy 10 years kay Lourdes.
Yeah.
Lourdes, happy 10 years.
Thank you, thank you, thank you.
Sa BJS.
Ah, bakit di ba holiday pa rin?
Holiday.
Ah, oh, yeah.
Holiday eh.
Sa BJS building.
Sa BGS.
10 years?
Mga tita.
Mga titas muna.
Titas-titas yan naman na ano.
Saka, thank you, Rocky.
Mga titas, pagoda.
Hi, vlog. This is so delicious
Refreshing.
Ano yung ano mo, favorite na ay, kung ano?
Yeah.
Feeling rich.
Feeling rich.
Feeling yummy.
Feeling rich. Feeling young. Aray, ay meron tayo sa kanina eh.
Songs nila pang 90s ah.
Dito lang kayo makakapag-CR ng maayos.
A few moments later.
Hello, vlog! Hello! Hello!
Hi, vlog! Guys, umamin ako sino umutot.
Welcome to my...
Umamin na. Umamin.
Hello!
Si Daisy.
Hi, vlog! Welcome to my video!
Saya nyo, ha? <laughs> Ay.
Welcome.
Busog ba, ma'am?
Yes, super! Feeling rich.
The sir, feeling yummy. <laughs> Sana naman papunta ang mga ito'y susunod.
Feeling rich, feeling rich.
Escolta ba?
Escolta ba? Ano tayo Escolta?
Wow! Anong pong tawag dyan?
Uy! Ano ako lang kung sino yung babae ko?
Ano na?
Lang gumit lang.
Oh! Yes. Ala, ang ganda. Te, napa Manila mga manol. Okay. <laughs> Ni hao. <laughs> Ano po yan? Joe, wow. Oh, mga tuhod.
Pakitulak nga po eh.
Eh, lakaw-lakaw sa Jones Bridge.
Yes! Lakaw-lakaw lang din.
Yes. Hala, mga manol. <laughs>
Ano? Tinuturo si Flora, ano yun?
Ayun, oh, yun, oh, yun, oh, yun.
May nadukutan daw sa baba, Char.
Ay, ang ganda.
Yeah.
Wow!
Ay, kay Esplanade man pala yun, oh. Wow.
Kahit parang silhouette ka lang. Half, half. Ay, this is 1, 2, 3. Papa.
Ha?
Asa sila Daisy? Wala na.
Ando po nagpipicture. Ano yan?
Ah, si Chucky. Asan si Balak daw? May balak. Ah.
Kaya pa, Luz?
Tapusin nyo da. Pag sinimulan nyo, tapusin nyo.
Sabi sa akin, hindi ka na lang pumunta, magbibinondo tayo. Luz, kaya pa, Luz?
Kaya, kaya.
Lods.
Dala ko yung maxi care ko.
Nagpa-ER. Maxi Care. Oh, may basa.
Ang sarap dito.
O, diba? Tama sila. Ano ba bakit, friend? Nabusog na tayo eh. Dapat
Parang maganda dun, no? Hindi, kain nga natin. Pag ganun lang.
Nano man si Super Mario, oh? Hindi sumusunod sa curfew? Ay, grabe naman yung evil laugh, ma'am. Parang may itutumba ka. La, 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 la. <laughs> Gawi bulil. <laughs> Ganda naman dito.
Hilera nga ni.
Ay, ano meron?
Ayan. Hilera nga ni.
Dito, dito.
Hilera nga ni.
Parang date pa sila.
Yeah. Oh. Uwian na daw mga itoy. Uwian na, ma'am. Kay ang gout niya ay ano, ang best in long gout.
Eh, ano,
<laughs>
wala eh.
Uwi na. Manguli na mga itoy, oh.
Mahina na sa lakaran.
Sabay sila ni ano.
Manguli na. Manguli na.
Thank you, Blo.
Manguli.
Bye, bye.
This is our Manila tour. So babalik tayo sa susunod para sa ating
Yes, para sa season 2
Yes.
Yes.
ng
Medyo may curfew yung mga teams natin eh.
Yeah, manguli na sa Siquijor mga ano, mga lakaw-lakaw man, oh.
Ay, bawal pala sabihin.
Alin?
Sabi ko, uwi na sa Siquijor, mga aswang.
<laughs> Uy. <laughs> La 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 la. La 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 la. Ten teren ten ten. Gawin bulilit, gawin bulilit. <laughs> Ito daw po yung post office na nasunog. Lahat po ng national ID nyo nandyan. <laughs> Yeah. Ayan siya, oh. Ha? Ewan ko lang. Hala, ang laki niya. So majestic.
Pwede ka na.
Bye-bye. Sir, bye-bye ka na. Bye-bye. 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 Bye-bye.
Tapos sarado mo yung ano, sir, yung camera, gano'n.
Season 2. Bye. <laughs> Swerte yan sa negosyo. <laughs> Bye.
Puro kayo dito, oh.